Ngayon po na may pinaglalaban tayo, wala po muna tayong kulay, walang edad, walang mahirap, walang mayaman. Sana po lahat tayo, alam natin na nandito tayo dahil may mga karapatan po tayo na pinaglalaban. Alalahanin po natin na yung Senate hearing po na to, ang pinakapunot dulo po ay yung corruption, yung flood control project na nawawala, hindi po makita. Sana po mag-focus tayo sa kung ano po yung pinaka-issue na problema ng bayan natin ngayon. Sana din po, magtulong-tulungan tayo na maghikayat pa ng mga mamamayang Pilipino na sumama sa laban na to. Hindi lang po ngayon, pero pati na po sa susunod na Sabado, sa September twenty-one. Dahil ito pong laban na to, hindi lang po para sa sarili natin o para sa pamilya natin. Pati na rin po sa mga tao na nakita natin naghihirap, nakatira sa daan, kahit na sana po, meron po sana plano o mga programa para sa kanila. Ang nangyayari po, nakikinabang lang palagi yung mga kurakot na opisyales. Sana po, matuto po tayong i-call out yung mga maling ginagawa nila. Kahit po yung mga anak nila na walang ginawa, ginawa kundi waldasin yung pera ng bayan. Yung mga tao po yon, mapakontraktor man po, engineers, architect man po, o yung mga opisyales po, lahat po yan matatanda na po. Hindi po sila magiging professional kung wala po silang puwang. Hindi po sila, hindi pwedeng laging dahilan lang nila ay napipilitan sila kaya nila nagawa yung pangukurakot. Alam po nila sa sarili nila na mali yung ginagawa nila pero ginagawa pa rin nila. Bakit? Dahil lang sa personal na interest nila. Dapat po hindi tayo pumayag na gano'n. Kung ano yung masama, kung ano yung hindi tama sa sistema, baguhin na po natin. Kasi sa huli, ang maghihirap lang po, ang magsasuffer, ay yung mga susunod na henerasyon. Yung henerasyon natin, yung susunod sa amin yung mga magiging anak at apo rin namin. Sana po hindi tayo pumayag na ganun-ganun lang po yung gawin sa atin. Na para bang mga insekto lang tayo na pipitikin lang nila. Dapat po sila yung matakot sa atin. Dapat mapakita po natin na hindi tayo natuduwag. Nalalaban din tayo. Salamat po ulit dahil nandito po ang bawat isa sa inyo. Mapamatanda man po o bata. Mga pulis na po na nandito, salamat po dahil nandito kayo para protektahan kami. Alam ko po na wala po kayong intensyon na saktan kami. Salamat po dahil nandun kayo para i-control lang kami kung sakaling may mangyaring riot.